Ang makahula may gantimpala. Wala, anong hula nyo?
Anong na naman tong hula na to?
Ah, wala. Hindi nyo talaga lang.
Manok, tita, manok.
Hindi rin.
Ah, gulay.
Ah, anong klaseng gulay?
Ito ang the best among the rest.
Pigar, pigar. Ano, chapsuy. Chapsuy.
No.
Ano?
Wala, walang makahula.
Pigar? Pigar?
Ano to? Dinengding.
Hindi. Nakabilao, dinengding, ikaw naman.
Pwede rin.
Huwag mo muna kasi.
Palabok.
Ano sa'yo?
Palabok.
Wala.
Ito, ano to?
Wala talagang may gantimpala sa inyo.
Siomay.
Wala, wala. Oh, hindi nahulaan.
Di ko alam yun. Ito yung alam ko eh.
Wala talaga. Oh. Ukoy yan na. Yan. Oo.
Nandiyan pa.
Favorite ni Bogoy.
Sarap oh.
Pete, nasaan yung nilagang peanut?
May gata.
Oh, ang dami. Yun. Ang saya-saya naman ng potluck. <laughs> Happy birthday, RB! Happy birthday, RB! Ha?
Dito na yung iba mo.
Oh, mag-pray ka na, Pastor, para ano?
Okay, sige tayo.
Baka maunahan ka ng iba.
Tabi mo muna.